Hi guys! Welcome to my vlog, and for today's video, dadalhin namin kayo sa Paete, Laguna. So we are from San Pablo, Laguna. Bago kayo makarating ng Paete, Laguna is marami kayong bayan na madadaanan before makarating ng Paete, Laguna, at isa na rito yung Santa Cruz, Laguna. Madadaanan nyo rin ang bayan ng Pagsanjan. Sa Pagsanjan is marami rin kayong mapupuntahan katulad ng mga waterfalls. Napakagandang bumiyahe dito guys, especially kapag hindi maulan. So madadaanan nyo rin yung arko na luma ng Pagsanjan kung saan marami rin nagpapapicture. Sunday nung we decided to go sa Pa- Paete, Laguna. So marami kaming mga nakasabayang mga riders, mga uh, nagbabike papunta doon sa tatlong krus ng Paete. After ng Pagsanjan, Laguna guys, is ang sunod na bayan is ang Lumban. Sobrang ganda ng Lumban guys. Habang papalapit na kami sa aming pupuntahan is sobrang nakaka-relax guys. Ang lamig na ng klima, para kang nasa Tagaytay or Baguio kahit na tirik na tirik na yung araw.
Actually, nakita namin itong lugar na ito sa isang vlogger na pumunta doon sa Tatlong Krus na sobrang ganda ng view and talagang nakaka-relax, especially yung mga dinadaanan is sobrang lapit sa nature. Hindi naman kayo maliligaw kapag pumunta kayo sa Tatlong Krus kasi madali siyang makita through Google. Kaya lang guys is nung papunta na kami doon is mali pala yung, hindi naman actually, hindi naman mali. Yung isang daan is malubak, doon kami na padaan sa isang malubak na daan guys. So kung pupunta kayo doon, ang lilikuan nyo is yung may Petron dahil mas maganda yung daan doon pataas. So makikita nyo guys, sobrang lubak talaga ng, ng daan. Pero sobrang enjoy naman kasi talagang kung gusto nyo ng adventure is dito kayo dumaan sa dinaanan namin. Kung pupunta kayo sa Tatlong Krus, expect nyo na yung mga paahon, especially sa mga nagmumotor, medyo makipot yung daan at talagang mabangin. So ingat-ingat na lang guys. Kilala ang Paete, Laguna bilang tahanan ng mga magagaling na manlililok ng kahoy kaya ito tinaguriang Wood Carving Capital of the Philippines. Matatagpuan sa tuktok ng Mount Humarap ang Tatlong Krus dahil sa taas nitong lagpas three hundred meters above the sea level. Tanaw mula rito ang Laguna de Bay. Ayon sa mga bumibisita dito, ito raw ay tumutupad ng mga hiling. Tuwing mahal na araw, dinarayo ng mga turista at deboto ang Tatlong Krus sa paniniwalang tutuparin ang kanilang mga hiling.
At yun na guys, ay madadaanan nyo rin yung isa sa malaking balete doon na kung saan is talagang nakaka-amaze kung paano siya na hindi talaga natutumba dahil nasa may gilid na siya ng bangin. Yung isa sa mga nagustuhan ko upon sa pababa namin guys is may mga nakita kaming mga motorista na naglilinis ng kanilang motor at may mga maliliit na waterfalls na madadaanan kayo pababa. So nakakatuwa lang na yung ang simple ng buhay nila doon na parang ang lapit sa nature, wala kayong babayarang tubig. Sobrang payak yung pamumuhay. Kung mapapasabi ka na lang na huwag na tayong umuwi or tinatawag na tayo ng bundok. Hopefully is nagustuhan nyo ang aming travel vlog, and don't forget to follow, like, and share. At i-click nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod namin travel vlog. See you! Bye-bye!